Hi guys, today is Monday. Ah, papunta tayo ngayon sa Antipolo para humingi ng ayuda sa D S W D. Dito tayo dadaan sa may Quarry Road para shortcut. Ah, mga thirty-four minutes, nandun na tayo sa Antipolo proper.
Post ko, lahat ng post ko sila.
Pupunta tayo sa D S W D kasi sa kamahalan po ng ating, ah, gamot na pang chemo drug ay kailangan din naman nating manghingi ng ayuda kasi sa pabalik-balik lang sa ospital, panggasolina, pamasahe at pagkain, eh talaga pong malaki. Hindi lang naman po tayo minsan sa isang buwan pupunta. Minsan sa loob ng isang buwan siguro apat na beses, lalo ngayon na meron
Magalaw ba?
Tapang hypersmooth siya.
dinidebris yung sa aking
Ha?
Ang hypersmooth.
operation. Talagang once a week kailangan ko pong
Hypersmooth yung para hindi magalaw.
Wala.
pumunta sa veterans, maliban pa doon yung mga laboratory and also syempre may iba akong sakit, mga endo,
Meron yan, tanga. Dami ng camera mo. Sa akin nga ito, Lumo, may, may, may ano, stabilizer. Lumo, may stabilizer.
Saan ko titingnan?
ayan, kailangan kong magpabalik-balik sa kanila para ma-monitor ng maayos yung ating gamot.
Camera.
Kaya ayan, um, mag-sightseeing muna kayo at mahaba-haba ito, nasa mahabang parang na po yata tayo.
Buhay araw puta.
At mga ilang minutes na lang nandun na po tayo sa Antipolo proper.
Shortcut.
Ayan o, kita nyo, walang ka-traffic-traffic.
Walang sasakyan.
Ang linis ng kalsada pero mga alas sais na po ito.
In fourteen minutes, nandun na po tayo sa,
Ang linaw ng kapaligiran, walang masyadong sasakyan.
ano nga tawag dun?
Dati pag dumadaan kami dito medyo, ah, salubong-salubong na at marami ring taong naglalakad.
Provincial Capital ng Rizal sa Antipolo.
Bakit pagkikita puta, major highway.
At ayan ay tingnan muna natin ang ating haring araw.
Oh. Bakit kailangan ng abala?
O, di ba ang ganda-ganda lang tingnan. At sa wakas, malapit na po tayo. Antipolo na po ito. Ayun yung All Home sa Antipolo.
El Sumulong Memorial Circle.
Malapit na po tayo sa bayan.
In four minutes nasa pro capital na po tayo.
Sa mismong circle. Ayan, paliko na pala tayo. Sorry naman. Kalimutan ko anong circle to. Sa Antipolo, ayan yung Shopwise.
Dati nung nagtitingin kami bahay, yan, yan kami mini-meet up ng mga, yan, lugar na yan.
In a little while, konting tiis-tiis pa, papasok na po tayo sa Kapitolyo ng Antipolo.
Yan kami mini-meet up ni Pipay ng mga ahente.
Ang lapit lang ng pag-shortcut at walang traffic. In thirty-four minutes ay nakarating din tayo.
Ang linis din sa Antipolo, no?
Tayo pala library pa sa atin.
Ayan na po ang gate ng ating uh,
Wala naman tayong pera.
<laughs>
Kapitolyo. Kapitolyo ng Rizal by Governor
Lakas ng loob eh. Ah,
Nina Yñares. Ayan. Medyo nakakasilaw po yung araw. Ang lamig ng surrounding.
hindi makita.
Maraming puno, maraming nagja-jogging, may mga nag, uh, nagbabike.
Hmm? Bike dito, dami.
Ayan, minsan may mga grupo-grupo sila dyan.
Sarap ng bike dito. Video-video ako dito.
Ayan yung ama, center, Yñares Center.
Video, video, video.
Dito tayo magpa-park sa bandang gilid.
Ano kukuha ng ayuda?
Ayan, naglakad na ako. Si Mother, ayan, siguro magpa-file din ng ayuda. Ayan yung Capitol Annex. Doon sa gilid, makikita nyo, nandun ang pila. Ayun, ang dami ng tao. Ayan. So, kukuha na tayo ng pwesto at mag-iintay tayo bago mag-start. Pero feeling ko, hindi na ako papasok sa kay Gob Yñares dahil puno na. Dito na lang tayo sa D S W D. Hi guys, time check eleven oh four. Andito tayo sa parking, nagwe-wait pa kasi nga uh, magandang balita, uh, pinag, ang payout natin is one P M. Hindi katulad nung usual na uh, babalikan pa after weeks or months. Ayan. Kaya, ayan, masaya tayo at makakakuha din tayo ng ayuda. Ayan, thank you!